Laki po pala ng aming pinsan na si Alex. Ayan. So, tulong po po tayo ano, pulutan.
Ito yung mga scammer na vlogger.
Po. Po tayo. Yan.
Isang sugarelo, isang sugulero, saka isang lasinggero.
Ito po,
Anong pulutan yan?
pinaktaan po. Ito, luluto po tayo. Ang ano. Po natin. Ano kaya?
one five lang.
Oh. Ayun ka-set-up, oh, busy sa paggawa ng pulutan yung pinakasikat na vlogger sa
Ano ba?
Sika.
Zaragoza.
Sika.
Si Ka-set-up.
Sika pulutan.
Ka-set-up. Ka-set-up, ano yung ginagawa mo, Ka-set-up?
Parang di naman, parang di naman bagay yung ano yun.
Gawa po tayo wala.
Ah, maririnig yung boses.
Hindi, i-edit naman yun.
I-edit to.
Hmm. Oo nga, dapat nakapangan dapat.
Wala wala sila wala. Wala.
Hmm, kahina naman ang boses.
Nilalagyan ba?
Asan mo ah?
Wala.
Lalagyan niya.
Yan.
Hmm.
Kapangit.
Kaya nga.
Sure.
Hindi kasi.
Kasi nakialam pa eh.
Kailangan na. Andun yung mga sibuyas sa lamisa.
Ilan ba yung binili mong paminta?
Sampung piso.
Yun lang?
Dalawang ganun.
Hmm. Ay, sabi na. Ikaw ano?
Hmm.
Ah, yan.
Ikaw.
I-
Ano po natin na
Wala pa akong kasetap na to eh.
mayroon. Ano natin.
Ate.
Ano ba pangalan ng ano niyo, vlog niyo?
Ka-set-up.
Page niyo?
Ito, nilagay na ni kaset.
Ilang ano na yon? Ilang buwan
Magsasalita ka naman ha.
Ayan po, nilagay na po ni
na yon?
Kaset over.
Ka-set-up Obet yung mayonnaise sa dinakdakan.
Ano po natin.
Special overdye.
Dahan-dahan lang may halo. Oh, umichalo, oh. Umichalo na.
Oh.
Ah. Kulang.
Ha?
Kulang.
Ito kuya.
Ito, kalamansi.
Hmm. Tama na siguro yan.
Oo, ayos na. Kabit. Kalamansi juice.
Kulang pang mayonnaise.
Okay na kaagad. Oh.
Ito pa oh.
Di pa tinitikman bantay.
Kuya, ito pa kuya oh. Sasama niyo lang muna kami.
Te, pwede nang patay ito.
Luto na. Mm-hmm.
Ah. Ya, ya, ya.
Maganda kasi may vlogger dito.
Ya.
May kasi.
Ya, ya.
Ano ba yung vlog?
Hindi, ano nyo na lang.
Para wala ka.
Voice over nyo na lang.
Ba voice over ko na ka. Okay na yun. Okay na yun.
Ha?
Okay na yun. Huwag mo ilagay lahat.
Ya, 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 ya.
Ano ba sinasabi ni Kuya Obet?
Mm-mm. Busy siya dahil vlogger na sila.
Vlog. Ayun, yan yung busy na kabisihan mo, Kuya Obet.
Ah.
<laughs>
Sisikat ka man ah.
Ito na.
Sarap kami.
Hindi na lalagyan na yan. Suka na. Hindi na.
Bakit?
Hindi.
Asin. Asin na ba yan?
Ano ba? Toyo. Para medyo kumukulo konti.
Wag.
Hindi.
Ah, ah,
Wag na to.
Hindi na. Bumili pa tayo toyo.
Asin.
Kala ko sa ano.
Patis.
Hmm.
Patis.
ah.
Ayan, patis. May patis dito.
Patis na lang.
May malamig pa dyan, okay?
Suka. Lagyan mo suka. Unti.
Ay, yun.
Ito, meron pang konti.
Konti.
Oh, ito ah.
Oo.
Hindi, tikman mo muna.
Ah.
Baka maumasim eh. Yan, pagka nilagyan patis, malasa, lagyan mo suka.
Hmm.
Leo.
Suka.
Oh.
Timigil.
Yan mo.
Mukhang lasing pa nakain mo.
Mami na naman.
Ang kutsara. Hindi mo kalabit.
Yan, dyan. Ito. Ito.
No. Kaya maingay. Hmm.
Tikiman tayo.
Tumingin, ano ha? Tumingin ka naman doon ha. Ikaw naman.
Eh, sasalita ka, titikman po. Ito po, titikman ko po yung...
Yan po, pinili po lahat ng karne.
Ay, alam mo ah.
Oh, yung mga sampay yun.
Okay.
Pabibi ka pare? Pabibi ka?
Live cam pare.
Ha?
Pagka ano pare, tulo na tayo dyan.
Alak. Yung yelo.
Takbo-takbo lang eh, mga nadali eh. Mga tatlong laro lang at puro takbo eh.
Marami na rin yan.
Ring na lang, halos pre. Kaya nga, pero ring na lang yung pinaka nila.
Marami ka na naman mapupugong dyan, pare. Sigurado yan. Putang nakabuelo sa mga dadayo dyan.
Hindi, hindi na nga daw pare magkaano ng baboy eh.
Tinawa ah.
Sino ba yung may
Yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Pare,
Yeah, yeah, yeah.
may load ka?
Wala ko pa rin load.
Ha? Eh, ano eh, yung
Ah, ah, ina mo na, ina mo na.
Pare,
Commercial tayo.
Alabo pa.
Oh, yun
Ah, ah, hina mo na.
Doon sa pinuntahan nyo.
Ah, ah.
Kay ano, kay... Kaya kay pare Iwan. Ayan ah.
Yeah, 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 yeah. Ganon dito yun ano. Dito may isang anak ni Kuya Enzo.
Ah, ina mo na. Ay, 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 ay. Ay na, ina mo na, ina mo na.
Hinamon, hinamon talaga oh. Si Shin. Hindi, si Shin.
Ah.
Hindi ko nakikita.
Ayun na, ayun na, ayun na. Si Elias pala yun.
Si Shin.
Ayun na. Kayang-kaya ni Kuya Obet yan.
Kaya, kaya ni Kuya. Kabataan dito, si Shin. Yung magkapatid, si Kuya Enzo.
Ah, ina mo na.
Si ano, si...
Ay,
Si Gian, si Gian, yun.
ay na, ay na.
Magaling na rin yun, si Gian.
Ay, ah.
Nilaro nga na ito na nilaro.
Ah, ge, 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 ge.
Nilaro na nilaro.
Hindi, for the vlog, for the vlog.
Ah.
Pero magand marami pa rin siya inuubos kaso nga lang nilaro na ito na
Ay.
May may packeting si Gian pero
nilaro.
Yeah, ako tatayo.
hindi
Eh,
Hindi lang niya alam
hindi siya
nagjam ako.
gam.
nakakaubos ng mga five balls.
Ay, ah.
Kaya ni Gian five balls.
Hindi.
Pag ang
Ah, yeah. Yeah, yeah,
Hindi, ibig sabihin.
yeah, yeah, yeah.
Eh, sabagay, yung, ba- yung bata kasi ako, mas magaling pa ako sa kanila, ano. Natantya mo na ba yun?
Yeah.
Bata pa lang. Oh, ayun, oh. Ayun, oh, ayun. Sila nga pala kasi.
Ay, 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 ay,
Maliit pa lang ako.
Kinabibilib yung ano si Gian.
Maliit pa lang ako. Di sila ko sa akin. Bata pa lang.
Ay, kaya, kaya ba?
Ibig sabihin, kaya.
Ah, okay, okay.
Iba kasi yung ano mo.
Ah, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Inaayawan niya si Mumay eh.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Tanong mo sa kanya, ito.
Kaya ko yun. Mumay nga.
Yeah, yeah, yeah.
Mumay nga, naglalaban kami nun eh.
Open mo kasi.
Oh, okay ba? Yeah, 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 yeah.
Kinana mo na, namamasada ako ng bata.
Dito, kopyahin mo.
Putang nasisikat yan.
Ah.
One million views. Putang na, one day. Isa.
Ano to?
Sige, ano mo, business, baka puta, baka mag-viral yung puta.
Ah. Yeah. Yeah, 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 yeah.
Nagba-viral sa inyo.
Ah.
Nanonood nga tayo sa may cellphone.
Yeah.
Isa, pag nag-viral naman yan, dire-diretso nyo na. Ayun na. Oh.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Ayun na.
Ayun, no?
Minarel.
Ay, ala, eh, Elias pala, Elias.
Katawan ni Elias.
Elias.
Isa na, men.
Ay,
Pare, nagtapo ka kay Patrick. Hindi, pare. Pare. Pare.
Joke lang,
Pare, nagta- nagtapo ka ba kay Patrick?
Ay, ba't, ba't, ba't aalis? Ba't aalis?
Ayun eh.
Ba't ba aalis?
Vlogger na talaga si Kuya Obet. Vlogger na.
Vlogger na talaga.
Natutunan mo kay Sir Gaben yan, ano? Ayun, oh. Prankster.
Pare,
Prankster.
Ipa-prank niya daw, ipa-prank, ipa-prank. Ipa-prank niya daw.
Parang Jeff yun, no? Pare.
Uy!
Oh.
Ayun eh, gumagawa lang pala sa tayo.
Ayun eh, lasing na, lasing na. Iihi lang.
Prank daw lang. Prank lang daw yun. Ah, sabi niya.
Ay, lang, umalis na.
Hindi, prank lang.
Lisod na mo yung video.
Oo.
Ay, gusto niya may video.
Lisod na mo yung video.
Ito yung cellphone niya, oh. Yung cellphone niya.
Cellphone niya.
Maganda isang lamo yun.
Sasangla, no?
Oo.
Sasangla tapos sana pa, pa, ipainom mo sa kanya.
Cellphone na ba yan?
Oo,
Sakla, sakla.
Kanino ba yan? Kay Kaya mo muna two thousand
Kay Kuya Obet. Prank lang. Tapos ipapainom mo sa kanya.
Prank lang.
Parang umalis nga, ano?
Hindi, lasing na yun. Lasing na. Kaya nag-ano.
Lasing na.
Hindi. Sinabi niya sa akin yun.
Oo.
Hindi na babalik yun.
Babalik yun.
Hindi na babalik yun.
Hindi na.
Saka mo nga
Hindi na babalik yun na ano na.
Lasing
ano, ano.
Oo. Pinababaya mo yung sarili mo sa pala.
Meron na rin ako.
Pare.
Okay, pare.
Thank you.